Dumi-dumi na. Once tuyo na at malinis na, ayan. So, ang gamit natin ngayon is Kobe Chain Lube. Specialized talaga siya sa pang chain talaga. Tsaka Subok talagang ano to, matagal yung buhay niya. Kasi usually, lagi akong ginagamit is yung langis na ano, yung mga langis natin na ginagamit din natin sa makina or yung used oil. Pero madali siyang ano eh, madali siyang, kumbaga madali siyang matuyo dahil sa kakabiyahe mo araw-araw, especially kung mabilis ka pa magpatakbo. Parang tinatapon niya lang yung ano, yung langis. So itong mga chain lube na mga ganito o lahat ng brand, Motul, kasi ito yung pinakamurang chain lube na mabibili natin sa market is yung Kobe. Yung pinakamahal naman is Motul. Kahit anong brand basta chain lube. Di ako sponsored nito ha. So ito kasi nagamit ko kaya very recommended. Yan, yung paglilinis ko napaka simple lang, basic lang din. Gamitan nyo lang ng dishwashing liquid na Joy, yung concentrated para matutbasan nyo at malinis nyo. Tapos patutuyuin nyo. So pag tuyo na siya, especially yung ganito kasing 520 na meron kasi itong rubber. May rubber kasi ano, ayan oh. May rubber yan. So dapat mapapanatiling ano siya, refreshing kumbaga. Tignan natin tong ano natin. Pero paano ko ba maano to? Singit muna natin to. Bitawan ko muna kayo ha. Yan natin to para hindi ano, hindi makalat dun sa ano. Okay, shake muna natin. Pero maingay sa labas mga bata kasi. Tapos kung gagamit na, mag-i-spray na kayo nito, huwag dito sa ibabaw. O yung dito sa ibabaw. Huwag nyo i-spray yan. As much as possible dito kayo mag-spray sa ilalim. Kasi dito yung kagat nung ano eh. Dito kasi yung unang kagat eh, ng ngipin ng mga sprocket. So dito tayo mag-spray. So nilagyan ko ng karton ayan, para hindi kumalat yung ano sa ano loob. Okay. Ganyan ang kulay ng mga chain lube. O ano, para siyang ano eh, napapanatili niya talagang long lasting o humahaba yung buhay ng ating chain. Especially na ng sprocket kasi hindi siya piniprevent yung pagkakalawang tsaka yung pagiging matigas. Kasi pagka hindi mo kasi naalagaan yan, kinakalawang yan. Yung mga links niyan, pag kinalawang yan, tumigas yan. Nagiging cause ng pagkasira o maputulan ka ng chain sa daan.
So, paano ba mag-maintain ng chain? For me, ano, depende sa ano, every 1,000 kilometer or as much as possible, lagi mong check 500 kilometer. Lagi mo i-check. Kapag maulan, mas lalo mong i-check pag maulan. Pero kinaganda naman kasi chain lube na to, kahit hindi mo na siya laging linis ng linis kasi matagal talaga siya. Tagal talaga ng kanyang buhay. Nilalagay ko lang maigi kasi general cleaning yung ginawa ko kanina eh. Talagang ano yan eh. Tuyong-tuyo yan. So kailangan talaga natin ano, lagyan yung mga singit-singit na yan. Ayan. Yan ang kanyang itsura pag nalagay. Ano, kulay puti. Makikita nyo yan sa mga ano, pag kumuha kayo ng bagong motor o yung mga big bikes, yung mga naka 520 ganitong size. Makikita nyo may chain wax, prevent from rusty. Saka mas lalong humaba yung buhay. Ayan, so brinas ko yung mga gilid kasi minsan napupunta lang dito sa gilid. So brinas ko para kumalat siya. Ayan. Ganyan siya kapangit tingnan. <laughs> Pag nalagyan mo ng ano, ng chain lube, tingnan mo. Tingnan mo. <laughs> Pero kailangan talaga siya para, alam mo na, iwas. So yan na yung chain lube na yan. Ayan, pinas ko lang yung gilid <coughs> para kumalat. Kasi dito lang napupunta sa gilid yung ano eh. Pag spray mo, di ba? Pag pinaikot mo na. Dito siya sa gilid. So sayang. So ginawa ko, kinalat ko. Ayan, para, ayan, hindi siya masayang. Hindi yung napupunta lang sa gilid. So kailangan natin ikalat yan para maramdaman natin yung kanyang, maramdaman natin yung gawa natin na kumapit talaga siya sa, okay na yan. Ayan, pupunasan ko na lang ng ano yung mga excess para hindi siya masyado kumalat lalo dito sa gulong tsaka sa iba pang rim. Alright. Let's go. Ride na tayo.
Light the shit up.